Parte ng katawan natin, anong organs ang nanghihina. Yan ang delikado. Kasi magugulat na lang tayo pag nagkakaedad tayo, meron na humihina. Kailangan natin ng adjustment. Pag hindi tayo mag-a-adjust, pwede tayo maaksidente, mamatay na maaga. Diba? Kasi pag tumatanda tayo, parang kotse. Pag luma na ang kotse, di ba? Marami nang sira. Pag ang bahay luma na, marami nang sira. Kailangan natin maintenance. Pag-iingat sa kotse, sa bahay, sa katawan natin. Ito ha, yung pinaka-importante lang ang tuturo ko sa inyo. Number one, manghihina, forty, fifty, sixty years old, mata. Pag ang mata, kita mo, kailangan mo na may salamin. Eh, very important ang mata. Pag hindi mo nakikita yung daan mo, ay pwede ka ma-accident. Diba? Mas mababangga ka, hindi mo na matansya. Kaya kailangan yung mata mahalaga. Magsasalamin, kumain ng mga masusustansya para malinaw ang mata. Tsaka meron ng mga procedures ngayon eh, para sa mata, sa mayaman. So yan ang first ha, mata lumalabo. Second, ito problema na nagkakaedad. Balanse. Yan, yung balance natin, di ba? Ano problema sa balance? Yung tenga, nagbabalance yan. Yung utak, nagbabalance yan. Yung lakas ng paa natin, yung mga muscles natin yan na nagbabalance. So pag humihina ang muscle dito sa utak, pati yung mata natin, na, na i-imbalance tayo. Pwede maaksidente, matumba, mahulog, di ba? Basta may edad, very common na accident. Kaya ingat tayo. Ano gagawin para gumanda balanse? Pilitin mag-exercise. Kung ano man exercise, maging health buff talaga, mag-rubber shoes. Kumuha ng kasama. Para to si Doc Lisa, pag naglalakad ako, kailangan nakahawak eh. Kasi minsan, naglalakad tayo, nakatingin tayo sa malayo, hindi tayo nakatingin sa baba. Eh kung may butas dyan, hindi balanse. Isang tapilok mo lang, pilay ka na. Pag ang may edad na pilay, one week bago gumaling or more. Pag bata na pilay, dalawang araw lang, takbo na eh. Eh mas matanda, mahi, matagal na yung paggaling. So exercise, lakad, more steps, stretching, at massage may tulong. Kailangan masustansyang pagkain para malakas ang mga muscles. Pwede rin magbitamina. Okay? Number three, ang manghihina, baga at puso. Pag tumatanda, di ba? Akyat tayo na malayo, hapo na agad. Bakit? Baga mas mahina, puso mas mahina. Baga, oxygen yan eh. Puso, yan yung lakas ng pagpump ng puso. Mas hinihingal, akyat tayo ng isang uh, hagdanan, hinahapo na tayo, di ba? Parang kotse, yung makina <laughs> mas mahina na. So, para lumakas ang baga at puso, Tigil sigarilyo, tigil vaping, magandang hangin sa probinsya, more steps, check up kailangan. Kung may high blood, diabetes o sakit sa puso, ginagamot para masupport yung baga at puso. Number four problem na organ ng hihina, utak. Memory, mas nakakalimot. Dito tayo, Lisa. Memorya, mas nakakalimot, mas mainit ang ulo. Yan, utak, mas malabo ang mata. Yan. So, kailangan natin brain foods. Kung di man ganun tayo katalino, katalas na yung utak natin, at least, di ba, gamitin natin yung experience natin. Di ba? So, dapat yung utak aalagaan. Tamang diet, mga isda, yun ang kailangan natin. Tapos, huwag magre-retiro gamit ng gamit ng utak para matalas ang utak. Doc Lisa, mahulog ka dyan, ha? Okay. Kita nyo, ha? Tingnan, ang ganda ng tubig, oh. Doc Lisa, pakita mo sa kanila. Oh. Yan. Ang ganda ng tubig, oh. Lumalabas pa dun, oh. Oh, see? Oh, ang ganda, oh. Yan. Pag nahulog tayo dito, patay. Number five, na nangihina, muscles and bones natin. Sakit, arthritis, yung kamay mas mahina, yung grip, yung pag-stretch mas mahina, paglakad mas mahina, mas walang balanse, pag-akyat mas mahina. Kaya pag may edad tayo, mag-umpisa sa forty, fifty, sixty pataas, doble, triple ingat. Hindi yan arte. Huwag nyo sabihin maarte, kailangan maingat kasi pag nadapa, yan ang umpisa ng, sabihin ko na, una dapa lang yan. Next, hip fracture na yan. Next, ooperahan na yan. Next, magkokomplikasyon habang nag-ooperahan. Next, mamamatay na yan. Ganun yun. Un- unang injury eh. Tapos patuloy ng patuloy ng patuloy hanggang sa namamatay ang pasyente. Kaya iwasan natin yung first injury, yung first stroke, yun ang iiwasan. Number six, ito marami pa nanghihina na part sa katawan natin. Pero hindi ko na masyado babanggitin yung top five na sinabi ko. Tenga, hihina. Panlasa ng hihina, di wag masyado maalat. Kidneys, hihina din. Madali ma-kidney failure, kaya damihan ng tubig, ingat sa mga pain relievers. Cancer, mas tataas, kaya kailangan natin ng check-up at maintenance medicine. Dapat masaya tayo at safe tayo kahit nagkakaedad. Sabi nga ni Sonia Roco, eh, P H D daw siya. Sabi niya, sabi namin, anong P H D? Preparing for a happy death. Ah, nakakagulat pero minsan ganun tayo dapat eh, maingat tayo, ha? So tandaan nyo yung top five ko, ha? Mata, number two, balance, number three, baga at puso, number four, utak, number five, muscles and bones. Ma-maintain natin yan, hahaba buhay ng kotse, tatagal ang bahay <laughs> natin. Yan ang example ko para humaba ang buhay ng ating katawan. God bless po. Thank you.